May share ko sa inyo, day. Kayo din ba pag nakainom yung mga asawa nyo? O sige, dahil hapon naman ang asawa ko, para ito sa mga Hapon. <laughs> Kayo din ba pag nakainom ang asawa nyo, meron ba akong kapareha dito? Kasi meron naman taong nakainom na lagi na nakangiti. Tapos bigla na lang matulog, di ba? Itong asawa ko, sobrang talino pag nakainom. Marami siyang napansin. Tapos, matalino masyado pag nakainom. Ay, hindi ko pinapatulan ng ganyan. Hindi katulad ng dati na mura po kong kulungo. Patulan ko rin. Mag ano din ako. Makipagdebate din ako. Di ba mura po kong nabuang. Ngayon, day, init ang panahon karon, Agosto, di ba? Tapos, ako talaga busy talaga ako kahit wala akong trabaho, di maliliit pa nga ang anak ko. Ngayon, di ko sila binuburyo dito sa loob ng bahay ba. Kaya busy ako. Ngayon, day, sus nako, umuwi siya kagabi, stress siguro siya masyado sa work niya. Alam kong stress siya sa work niya. Alam ko talaga. Ngayon, may napapansin siyang mga ganito, mga gingging, mga ganyan. Ay, naku, hindi ko siya pinatulan kasi nga matalino masyado, day, pag ano, nakainom. Hindi na ako nakatulog, day, kasi nga nakatok ng akong utok ngayong umaga. Ginising ko siya, sinipa ko talaga, day, as in sipa. Hindi yung sipa na akala mo naman kung sino, basta gitiil na ko, day. Ako siyang giingnan nga bangon, ano siya, siga yang mata. Kay nasa pikas siya kwarto nakatulog, kay inamaw lang. Nasiga yang mata. Diya, huy, ngano manipa man ka? Ay ko, bangon. Siya, ngano man, katugon pa ko. Wala man ko'y kuan karon. Wala akong work ngayon, sabi niya. Ano yung problema mo kagabi? Ngayon mo sabihin sa amin. Anong problema mo kagabi? Ngayon natin pag-usapan. Wala akong alak, wala kang alak, puro lang tana ikatok. Oo. Sabi niya, ha, hindi ko maintindihan. Ay, sig kabuang-buang dira. Ay, sig kabuang-buang dira. Bangon og iistorya karon og unsang imong gi problemahan kagabi eh. Siya, wala, wala. Ah, wala di ay ha. Karon day, ngon man siya wala. Naa man ko'y napudyot na ano. Basta, bigi balibag na ko sa iya. <laughs> Ana siya day, ana siya. Ay, nainit ang ulo sa duwindi day. Tapos, nimbangon siya, ang gibuhat niya day, nagsalang siya sa mga labahin, naglinis siya sa loob ng, anong tawag niyan, hindi walis, basta, yung electric. Tapos, nagmap siya day, naghugas siya ng mga plato. Hindi pa naman, ha, pag hindi mo talaga, magpa-under talaga kayo sa mga asawa nyo, asawa, asawa nyo, gano'n na mangyari.
'Di ba? Mga kulungo lang. Ngayon, mabait naman to talaga eh. Mabait talaga to. Kaso lang, pag nakainom yun lang ang problema niya. Para yung papa ko dati, ang talino pag nakainom. Wala lang, pag-usap-usapan lang gud natin. Tapos, day, nag-color ako nung nakaraan. Oh, patay na talaga ang buhok ko, day, kasi naka-blower ako, nagsaksak sinagol na tong istorya ko, day. Ito yung ginamit ko ha, hair color treatment. Ayan ang ginamit ko. Kaya ayan, nawala na yung mga puti-puti natin dyan. Okay? So, yun lang ang chika ko ngayong araw, <laughs> day.